Yun, hanggang dito lang ang ano. So, mayroon pa, oh, karga ng gulay, oh. Ay, diyan pa. Ah, dito, sorry. Gulay, oh. Oh, gabi. Yan, oh. Yan, sa mga gabi, bultuhan, sako-sako, mga guys, oh. So, dito. Helmet, oh. Uy, dami mga laruan, mga guys, oh, mga toys dito. So, marami na nakakalatag dito talaga, mga iba't ibang nakakalatag dito, mga guys. Sa latagan dito, ito napakarami. So, ah, dito tayo. Good morning! Shout out! Ah, uh, saan galing pa niyan, boss?
Kina.
Ah, Marikina, yung subscriber natin nakakilala sa atin. So, good morning, good morning sa'yo, boss. So, from Marikina po. So, good morning. Sa anong binasadya natin dito, boss?
Wala. Nag-survey lang.
Ah, survey lang. So, no, mga, oh, ayan, mga.
Ano yung magustuhan?
<laughs> Ayan, salamat, boss. Ayan, salamat, salamat po.
Ah, uh, uh, ko yung makita yung mga binibenta eh.
Okay, salamat, boss.
Kaya sabi ko,
Okay, sa mga guys, so, nandito tayo sa area kung saan yung mga programa dito. So, napakadami. Okay. Yan, doon sa mga ano, dali tayo sa mga about ng mga ano, sa mga naglalatag dito.
Oh, pinakyaw na ni boss ah. Yan, oh. Magkano bili mo? Ha?
one twenty.
one twenty ang isa?
Dalawa na lahat ito.
Lahat. Oh, solid na. Yan.
Kaso,
Yan sa mga sealant, no?
ano na yata expiration nito.
Pandikit po sa mga salamin, sa mga butas, pwede rin yan eh. Sa mga alulod.
Pwede pa, no?
Oh. Pwede ba yan?
eleven ano pa yun?
Oo.
twenty twenty-three.
Oh, yan, paninda dito sa napakasulit dito po. Maraming maraming po salamat sa lahat mga <clears throat> so, si punta si Kayat na pumunta rin. Ang daming laruan to mga guys. Oh. Ayan. Boy, magkano mga laruan natin, boy? Mga laruan natin. Ha? Mura magkano? Yan. twenty. Yan sa mga about ng mga paninda rito mga guys, napakasulit dito. Oh. Yung mga about, ha? Oh, bilhin mo? Oh, sa'yo naman yun eh. Paninda mo yun eh. Yan, dito sa mga paninda nito mga guys, sa mga about ng mga laruan dito. Napakasulit. Okay, okay. Sa mga about ng paninda rito. Okay, good morning, good morning. Sa mga about na.
Tony.
Hoy, morning po. Ayun, hindi pa na ano natin kung sa may mga baby dyan, oh. Mayroon tayo sa mga gano'n, magkano bintahan yan, boss? Mga two hundred sa lagyanan.
Ito, two hundred. Bagsak presyo na yan.
Hindi kasama yung manikin, atoy.
Kahoy naman to. Pinapatulog ko lang yan.
Ah, pinatulog mo, pinapahinga mo lang talaga sa mga about ng mga paninda niya rito doon, sa mga iba't ibang mga accessory. Sa mga naglalatag dito sa mga, ito, ano ba to?
Ano, yung hair blower, oh.
Drawer, no? Blower.
Oh, papatuyo ng buhok.
Drawer. Ah, yun, blower po mga guys. So, nagpapatuloy ng buhok, bagong ligo. Yan. So, magkano binta naman to?
Ah, one hundred lang yan.
Ah, one hundred lang.
Pre, pre, baba nyo konti. Bantay nyo lang dito. Ay.
Ayan, atras daw, atras konti sa mga about ng mga ano.
Masyadong makapal yung sinakop natin sa kalsada. Baka ano yun tayo ng barangay agad eh.
Okay. So, dito.
No problem.
Ayan, sige lang. Okay, ganun talaga. Alright, salamat boy ha. Okay, good morning. So, pa-shoot lang. O yan, mga iba't ibang mga paninda rito. So, din ang mga latagan dito. Napakasulit mga latag dito. Ayan. Good morning, good morning po. Okay. So, dapo naman tayo sa dulo. Boss, morning. Kumusta naman negosyo natin? <laughs> Baka naman, ang negosyante dyan. Mapamerienda mo na si Tony Vlog, wala pang kita. Ang naglalatag dito, araw-araw kumikita. Joke lang. O yan mga guys, dito sa update natin sa mga about ng mga paninda rito, no? So napaka-solid. So magkano binta niyan? Ay, ito. Uy.
Problema, walang
Battery. Okay na. Eh, nilagyan mo tubig yan eh. Ito, dito yun.
Yun, oh.
Binayaran ko pa yung tubig niyan. Ang tubig.
Yan, yung mga paninda niya, mayroon pa rin dito.
Ha?
Yung pambu ano, lagyan ng tubig malamig. Ah, yelo.
Boss, ano ba yung Ito na.
Boss, magkano bintahan ito, boss?
Ano? two fifty.
Ay, burat. Burat na. two fifty burat talaga. So, may, oh, may kasamang charger ito mga guys, ha.
Kaya mo, Tony, lagyan mo lang dyan.
May mga charger na ito. Yan mga, ayun. Ito sa mga paninda rito. Yan, mayroon dito. Yan po, good morning po. Morning. Yan. Sa mga paninda po.
Ano pangalan mo pare? Tony.
Tony Vlog.
Tony Vlog.
Okay, so mga dito pa about, nung naghanap ko yung mga gulong. Mga Honda Beat to, mga Honda Beat, no? Mga gulong. Magkano?
Ang gulong ay dalawang daan lang ibibigay ko.
Ay, dalawang daan.
Dalawang daan lang.
Oh, yun, dalawang daan lang. Negotiable pa siguro, pwede na yan.
Brand new pa yan, bago pa yan.
Oh, brand new bago pa. Yan, mga paninda niya yung ano.
Yung mo naman, wala pa namang tama.
Oh, sige na, dito na eh. Oh, pili-pili lang po sa mga t-shirt.
Pili-pili lang po kayo po.
Yan, sa mga about na mga ano, paninda rito, mga accessory doon, sa mga pisa-pisa, mga bike, mayroon din. Eh, sa ang mga sapatos natin, boss, magkano binta mo?
Sukwenta sa kwenta lang yan.
fifty fifty lang, pang masang presyuhan lang, pambilisan na lang, no?
Pamasko sa mga pasero natin. Oh, fifty fifty lang yan.
Yan. Yung tagayan natin.
Tagayan, tawag, twenty lang.
twenty lang.
twenty lang tagayan.
<laughs> Ayan ang tagayan. Yan, maganda ron.
Hugasin niyo muna maigi.
Ayan.
Wala na mga sa tagayan na may gulay.
Hmm, tagayan, twenty lang.
Ayan.
May kasama pa ng sisir, no? Yung baso, yung baso mata. Ito, pangsisilagyanan ng tubig yan eh. Oh, yan.
Oo. Tama yan, magkataplir.
Oh, tubig yan, glass, no? Yan. twenty twenty lang.
twenty lang.
Pangmasang presyuhan lang. Oh, sa Okay, dito naman tayo.
Papasko na.
Dapo, kuha-kuha lang tayo sa mga about ng mga paninda nakalatag.
Wala pa tayo magpainit.
Nakalatag dito sa mga, eh, yun, no? Mayroong ano dito. Oh.
Bang!
Yan. Okay, alright. So, mayroon po siyang accessory din sa mga ano, mga pinagkukunan ng mga ano, sa mga bata, kuna. Okay, doon dapat tayo sa taas. So, mayroon pa, karga ng gulay, oh.
Dito, pre.
Ay, diyan pa. Ay, dito, sorry. Eh, nagkakarga ng ano, gulay, oh. Hop, gabi. Iyan, oh. Yan, sa mga gabi, bultuhan, sako-sako, mga guys, oh. So, dito. Yan. Yun, oh. Mga ilang kilos yan, boss? Mga ilang kilo yan?
Hindi bababa sa eighty.
Dami da. Dami, oh. Ayun. Yan. Shoutout po kay mga kargador. Yeah! Ah, kargador dito. So, meron pa. Okay.
Oh, ikaw ba si Tony?
Oh, Tony Vlog po.
Araw-araw nakikita, napapanood ko eh.
Ay, salamat po. Maraming salamat po, tay. Good morning po.
Okay, so dito lapag-latag sa mga about ng mga paninda. Right? Mga laruan po nyo. Good morning. Good morning. Magkano binibinta mo to?
five hundred po.
Sandan? five hundred sa mga lumang uh, telecom.
Mga telepon pa yan.
Telecom.
Pero mas ano yung natin, mas luma yung bilog sa ano, yung ginaganto.
Yan dito. Limang daan lang to mga guys. Oh. Okay pa naman to. Oh, yan.
Okay pa naman po.
Sa mga antiko, yung mga lumang gamit ng telecom mga guys yan. Oh. five hundred lang. five hundred. Ah, goods pa yan, mga goods pa yan. Ah, so mayroon tayong mga lapis dyan.
Yan.
Pang display.
Mongol.
Mongol. Yan, mga lapis Mongol.
Pang ano sa bahay yan, pang display yan.
Oh, pang display siya, nakabitin to mga Mongol.
Oo. Ako gumawa niyan.
Yan.
Sinabi ko na yan.
Yan, ang ano, Mongol. Oh, eh.
Pagka inano ko na yan.
<laughs> Napagaya ako, Mongol.
Pagka inano ko yan, sinetap ko na yan, sinetap, sinetap ko na yan.
Magkano binta naman to?
one hundred.
one hundred lang isa. Si Mongol. Alright. <laughs> Okay. Alright, so mayroon tayo rito na ano. Ang bigat nito ah, Invicta. Magkano binta to?
five hundred na lang.
five hundred.
Original yan, diesel. Tangin nandiyan, brace. Wala akong brace.
Diesel, oh. Size-size lang, oh. five hundred.
Ay, salamat. May buena mano na naman.
So mayroon naman tayo dito.
Oo, dito naman.
Ito boss, magkano to? Rosario.
Ang magaan yung buena mano ko,
Hindi Rosario po yan. Si
Ha?
twenty-five peso ah.
Don Bosco po yan.
Mag Ah, wala.
Wala po yan, hindi ko binebenta po yan.
Pang ano lang, pampabuinas.
Yung pitas niya lang po. O, uh, dinisplay ko lang po.
Alright. Hmm. Ay, Brad. Ito, mayroon tayo rito ano. Ito, naka-display rin to. Yan, natanggal pa ang ulo. Yan.
Makababa ka, te?
Yan, may dito car.
Sana makababa ka nga sabi.
Ito, magkano naman?
one hundred na lang.
one hundred. Bakal to mga guys, oh. Sa mahilig sa mga laruan bata. one hundred. Yan, itong naka-display lang. Meron tayo rito pang display rin. Yan, so naghanap ng pang display mga guys. Yan. Dito, dami mga latag-latag dito mga guys. Okay, salamat, salamat. Okay, may mga buta. Ano ba yung tawag niyan? O, buta nga. Buta, magkano benta ang buta?
one hundred po.
one hundred? Oh, mura lang, one hundred ah. Buta, one hundred. Yan, so, okay, mga guys. So, salamat. Meron pang bag dito, bago. Ah, bago. Magkano naman to?
fifty.
fifty lang, oh. Mga bago, mga bago. Yan, mga fifty lang, mga guys, oh. Yan.
Yung mga t-shirt naman, mayroon itong mga t-shirt dito, mayroon sila mga t-shirt. Magkano benta t-shirt? one fifty. one fifty rin mga t-shirt. Iba't ibang mga color win sa mga about ng mga t-shirt. Sa mga ito, bago pa to. May mga plastic pa oh. Santo Papa. one fifty rin.
May usap po.
seventy. Sa mga polo.
One twenty.
one fifty ang mga guys, sa mga sa mga sombrero natin.
Ah,
Sanda. So naghanap ng mga ano, t-shirt. So one fifty lang mga t-shirt mga guys. So mga one fifty, one fifty lang yan. So mga bagong bago yan, mga bago yan. Oh, binuklan ni boss oh. Mga t-shirt. Polo, ah, ano, polo shirt at saka yung polo. Sa mga t-shirt siya mga guys. So one fifty, one fifty lang. Yun, mayroon tong lalagyanan ng ano. Boss, magkano bentahan yan?
Alin po?
Yan.
Ay, hindi ko binibenta yan.
Ay, hindi mo bintahan. Ah, naka-display pala siya.
Lalagyan mo pera.
Ah, laganan ng pera, no? So, may mga laruan sila boss dito. Okay, salamat. Yun, daming ano. So, dito naman tayo sa mga ano. So, daming helmet ni boss, ah. Goods na goods ito mga helmet to, oh. Mga helmet, oh. Iba-ibang, ay, brat. Hmm. Magkano binta to, boss? Boss, magkano binta mo to? Mga ganito.
one fifty lang yan.
one fifty. Ah, hasag ba? Sa Bisaya. Lampara. one fifty. Yung bote mo malaki.
two fifty.
Ha? two fifty.
Marami yan, six hundred yan.
Laking bote, oh.
Tawad niya kanina, magkano?
Oo, two fifty. Itong helmet. Oh.
Yan! Dalawang daan na lang yan.
Dalawang daan, no? Solid pa to mga guys. Oh, helmet, oh. Ah, solid, oh. Dalawang daan lang. Tabak natin. one fifty. Yan, daming pag-ano dito mga guys. Napaka-solid dito mga ano. Paninda, oh. Yan.